Yan, uh, ah, good day guys, good day. <laughs> Maayong aga sa inyong lahat guys. Ito tayo sa labas guys, naghihintay. Eh, may package atang uh, darating kaya tumawag itong taga L B C guys. Yan, ito na nga siya. Hello boy, hello boy. Yan. Yan, okay. Yan, ito na taga L B C guys. L B C padala. Yan. Di ba ikaw tong kay pamangkutan ko nagligad? Yan, okay, yan. Taga L B C guys, may pada may package tayong padala, okay. Yan, okay. Robinson Vili. Yan.
Mabraydan ka lang, sir.
Ay de?
Hindi, mabraydan.
Ha?
Mabraydan lang.
Oo. Pila to one ninety, kita ko nakikinsin niyo mo. one seventy, okay.
one seventy ah.
Sige, sige, at uh, sandali lang guys ha. Yan na guys. Oh. Yan, may sandali, sandali lang guys. Oh, yan oh. May malayran ako guys dito. one seventy daw, no? one seventy.
Ah.
Oh, bigyan ko ito guys two hundred para may text siya ha. Yan, two hundred. Okay. Oh, yan. Maraming salamat po sa taga L B C po at na-deliver na po yung item, okay? Ito naman yung item guys. Oh. Fragile, okay? Yan ang nagpadala guys, oh. Bagala Raul C, okay? Robinson Vili, Barangay Pangawan, Dingle, Iloilo, okay? So maraming salamat. Okay, salamat yun, salamat. Okay. Oo. Yan, okay na guys. Yan, eh, ano, i-unbox lang natin ito mamaya. Okay? I-unbox na lang natin ito mamaya. Dahil uh, nandito na, mega love shoutout nga pala kay Ma'am Moonlight. Moonlight, nandito na po yung padala mo po. Okay, maraming salamat po. At uh, i-unbox natin ito. I-unbox natin yung padala ni Ma'am Moonlight. Okay guys, dito tayo sa bahay. Ayan. <laughs> Dito natin buksan ito guys. Ayan ang padala. Ayan, mag-unbox tayo nito guys ha. Ayan. Okay. I-unbox natin yung padala ni Ma'am Moonlight. Maraming salamat nga pala. Shout out nga pala sa mga ano ah, sa mga ka-team ni Ma'am Moonlight uh, Mix Vlog. Okay, maraming salamat po Ma'am Moonlight. Mm. Nandito na po yung padala mo, okay? Thank you, thank you po. Okay guys, uh, sa nagpadala po ng uh, ito guys, ito yung nagpadala nito. Maraming salamat nga pala, okay? Yan o, yung uh, karton na ito ay pinadala sa atin ng uh, ating uh, mabait na kaibigan po, okay? So, i-unbox natin ito guys at uh, buksan natin yung anong laman, okay? So, sa nagpadala nito guys, mula ata ito sa South Korea. So, maraming salamat po sa uh, pagpadala mo po. Thank you, thank you po. Thank you, thank you. <laughs> Thank you very much po. I-unbox natin ito guys, okay? Yan, mag-unbox tayo.
Ito na po yung box, okay. Buksan natin ito guys ha. Buksan natin. Fragile. Yan, may fragile siya. Si-open natin kung anong laman ng box na ito, okay. So maghintay lang kayo dyan guys at uh, buksan ko muna, okay. Yan na natin sirain yung ano. Dito tayo magbukas sa kabila, okay. Yan o. Saan ba magbukas nito? Parang hindi tayo, hindi ko alam na itong buksan, oh. Okay, yan. Ito na po. Dito tayo magbukas guys, sa likod. Unbox natin itong padala niya, okay. So sa nagpadala guys, inuulit ko po, maraming salamat po sa iyo, okay. Sana makatulong din ito sa atin. At siyempre malaking tulong talaga ito, okay. Malaking tulong talaga kagaya namin, okay. Sa mga nandyan, okay, nagapanood ngayon, ah, maraming salamat din sa inyong lahat guys, okay. Buksan natin ang laman. Okay. Yan, mag-unbox tayo. Ito na guys, oh. Hmm, hindi pa nga ma-open. Okay, yan. Saan bang opening nito? Ah, dito sa tagiliran. Okay, gupitin ko na lang. Ah. Okay. Yan na guys, open natin. At tingnan kung ano nasa loob. Wow. Ito guys, yung laman, oh. Yun. Okay, ito. Yan guys, so hulaan nyo guys kung anong laman nito ha. Hulaan nyo po, hulaan nyo po. Yan, comment lang kayo dyan. Ha. Hmm. Yan na po. Tingnan natin kung anong luwag siya sa ng granada ito. Baka sasabog ito guys. <laughs> Ayun na. Okay. Oh, wow. Ito guys, oh. Yan. Ate Rinas. Okay. Yan, okay. Wow, ang ganda naman ito. Thank you, thank you po. Ayan, isang C P pala, no? Maraming salamat po. Parang hindi ko na alam guys kung paano magbukas ah. Ah, ito guys, yan, okay. Wow, ang ganda guys, oh. Yan, wow, Samsung. Wow, kagaya din sa ano, no, Samsung. Yan ah guys, oh, Samsung. Wow, ganda-ganda kagaya sa cellphone ko ngayon, ang Samsung din yun, oh. Mahal ito guys, ang Samsung, okay? Samsung brand, okay? Yan, may kasama siyang ito, charger. Ito yung pinaka-charger niya. Wow, thank you, thank you guys. Thank you, thank you ma'am. Okay.
Uh, sana ang tulong mo na ito guys, uh, hindi po ito magwawakas dito sa akin. Sana marami din ang matulungan ng uh, kaibigan natin dahil uh, sabi niya nagtutulong daw siya dahil nung una sila po ay mahirap din, kaya tumutulong siya ngayon sa mga mahihirap kagaya natin, okay? Yan ang charger niya. Ito naman ang brand, okay? Yan, Samsung guys, Samsung. Nakukuha ba? Yan. Wow, magandang brand ito guys. Dahil uh, alam ko ang Samsung magandang brand, okay? Yan, thank you, thank you ma'am, okay? Yan. So sa nagpadala po ng, uh, sa atin ito guys, sa nagpadala po, maraming salamat po sa iyo, uh, Ma'am uh, Moonlight, Moonlight. Maraming salamat po. At uh, natulungan mo ako, okay? Gawin ko itong uh, pang uh, ano sa live para during my live kasi kunti lang, dalawa lang cellphone ko guys. Dalawa lang cellphone ko, yung isa nag-crack-crack na nga yung ano niya, yung parang uh, dito guys, oh. You know, nagka-crack-crack na yan dito, pero tinatyagaan ko na lang, okay? So kahit ganun lang, uh, at least makatulong talaga ito, okay? Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa lahat ng mga nakakita ng video rito, uh, laking tulong po ito at uh, makatulong po sa mga nag-view ng ating live, okay? At uh, continue din tayo magtulong sa iba, okay? Sa mga hindi pa dyan na monetize yan, pwede natin tulungan gawa ng uh, cellphone na ito. Pwede natin i-watch at uh, mag-contribute tayo ng watch hour, okay? Maraming salamat guys. Thank you, thank you ma'am. Thank you. Ma'am Moonlight, mega love shout out po, okay? At sa lahat ng uh, kagrupo niya po, okay? Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you. Thank you again, okay? <laughs>